Magandang tanghali pala mga bro. Ito palang tricycle ko ay tumirik. So pinahila ko na lang siya papunta dito sa shop. So tingnan natin kung bakit hindi siya umandar. Bali ito, tinanggalan ko na siya ng tangke para makita natin kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit hindi ito umandar. Bali ito yung kanyang stock na battery. Tinanggal ko muna. Tingnan natin kung mayroon ba siyang karga. So mayroon siyang seven point three. Ibig sabihin, ang battery na to, yung stock ay lobat. Hindi siya nagkarga. So posible na sira yung charger o yung rectifier nito kasi nasa seven point three lang siya. Bali, uh, pinalitan ko na ito ng bagong battery. So itong luma, ayan, seven point three lang. Bali ito yung bago, itis din natin itong bago. So malakas yung kargada, nasa twelve point eight siya. So malakas ang karga nitong ipinalit ko na battery. Unlike doon sa stock na lobat talaga. Kaya siguro hindi umaandar kasi isa rin sa dahilan yung battery. So ayan, nakikita natin dito sa ating voltmeter, mayroon siyang eleven point nine. Gibari, twelve volt na rin ito. So ayan siya. Yung, ito yung karga sa battery na nilagay natin, eleven point nine. Bali, twelve volts na rin yan. So ngayon, titestingan natin ito. Paandarin ang motor na to kung aandar ba siya. Kasi mayroon naman siyang battery na bago na nilagay natin. So subukan natin paandarin. So ayan, pinaandar natin, nagkaroon siya ng thirteen point three. Ibig sabihin, good yung charger. Nagkakarga naman sa battery. Meron siyang thirteen point three. So good yung rectifier natin. Siguro yung battery sira na. Kung bakit hindi nakargahan. So posible na sira yung battery or mayroong loose connection kung bakit hindi nagkarga yung battery. So good naman itong rectifier or charger.
Good naman siya. Nagkakaroon naman siya ng thirteen point three or dapat thirteen ito or to fourteen. Hindi siya dapat lalagpas ng fourteen o aabot siya ng fifteen to eighteen, hindi na pwede yon. Kasi magisira na yung rectifier pag ganun na yung mga voltage na nababasa natin. Di bale, ito yung kanyang lumang battery. So, tinesting ko rin itong i-charge para malaman natin kung talagang hindi na ito nagkakarga. Ito yung stock na battery. Bale, chinarge natin siya ng seconds lang, mga three minutes lang. So, tingnan natin kung nagkarga ba talaga ito or ma-confirm natin kung sira ba talaga ang battery na ito. So, ngayon, titestirin naman natin to kung nagkarga ba siya. So, itong gamit natin yung digital meter. So, tinanggal ko yung positive at tinest natin. Bale, nakasit na siya sa uh, forty volts. So, tingnan natin. So, ayan, mayroon siyang twelve point four. Ibig sabihin, good itong battery. So, good naman tong battery. Then, good rin naman yung rectifier natin. So, baka mayroon lang siyang loose connection. Kaya hindi nagkarga itong battery. So, ayan, may karga naman siya. Good naman. Okay naman yung battery na to na uh, i-charge natin. So, bakit kaya nalubat doon sa ating motor? O, siguro mayroong loose connection kaya siya nagkakaganito. Kaya yung rectifier hindi na kumakarga sa ating battery. So, ayan, ibinalik ko na ang connection dito sa kanyang charger. Ayan yung charger natin, fourteen point thirty. fourteen yung charger natin, yung output niya. So, ganyan dapat ang charger natin. Maganda siya. So, balikan natin yung ating tricycle. So, ayan, bumili ako ng bagong rectifier. So, dito lang pala nagkaroon ng loose connection sa kanyang ground dito sa may battery. So, ito, pinalitan ko ng ten millimeter na tornilyo. So, ito siya, na-install ko na. So, bali, hindi ko nagamit tong aking bagong bili na rectifier. So, ito pa rin ang ginamit natin. Itong, ito yung bago. Ito yung bago. So, buksan natin para makita rin natin ang uh, itsura ng bagong rectifier. Five wires din siya.
So ito, kaparehas lang sila. Bali itong kulay puti na wire dyan ay para yan sa ilaw. So hindi na natin pinalitan dahil good naman yung kanyang rectifier. So ito, tapos na natin ginawa. So ibalik na natin yung kanyang tangki. Saka papaandarin natin kung hindi na ba ito magluloko, kung aandar na ba siya. So siya nga pala, paalala lang, ito ay battery operated na motor. So hindi ibig sabihin pag walang battery hindi aandar. Aandar pa rin yan pag good yung rectifier. Pag sira na yung rectifier, hindi na talaga siya aandar. So kailangan good yung rectifier natin. Kahit walang battery, aandar pa rin ang motor na ito. Minsan din, hindi ito aandar pag walang battery. Isang sintomas yan, nasira na yung ating rectifier or regulator kasi hindi na siya nagkakarga sa battery. So yan ang mga experience ko sa aking pagbibiyahe. So minsan rin yung ignition coil, ganun din, titirik ka din dun sa daan. So maraming mga dahilan ng ating uh, pagtumirik ng ating motor. Isa na dito, itong rectifier at saka itong battery, C D I at ignition coil. Yung apat na yan, problema yan sa daan, lalo na sa ganitong mga motor, mga China motor, eh, ganito ang mga sintomas ng mga motor na ito. Base sa aking experience, bale ang motor ito na to ay napalitan ko na ng C D I, rectifier, saka ignition. Napalitan ko na tong motor na to, itong China na motor na to. Kasi matagal-tagal ko na rin itong ginagamit. Maabot na rin ito ng seven years na ginamit ko ang motor na to. So yun pa lang yung napalitan ko, yung tatlong yan. Yung ignition coil, rectifier, saka C D I, saka ignition coil. Bali apat na yung napalitan ko sa motor na to, base sa aking experience. Pero yung kanyang engine or yung kanyang makina, hindi pa ito nabuksan. Wala pa akong pinalitan sa loob ng makina. Yung stator hindi pa napalitan. Ano lang, yung valve clearance lang. Yung tune up, tinune up ko lang ito ng isang bisis. Yun lang.
Wala nang ibang sira. Kaya palagi nasisira yung wirings nito. Yun palang, yun talaga lagi nasisira sa mga China motor. Base sa aking experience din dito sa shop, marami din dito ang mga China motor na inaayos ko na palaging sira ay wirings. Wirings connection ang laging nasisira sa mga ganitong motor na RUZI. Lalo na yung motor, lalo na yung connection na dito banda sa may head. Yung wirings dyan madaling maputol. So ganyan yung lagi ko na-encounter dito sa aking shop. Sana ay nakatulong sa inyo ang konting video na to. Sana nagkaroon kayo ng kaalaman sa aking video na ito. Kung mayroon man, sana ay mag-subscribe at mag-like kayo sa aking channel. Maraming salamat sa inyong panonood mga bro. Sana mag-subscribe kayo at mag-hit ng notification bell at para updated kayo sa susunod ko pa na mga video gagawin. Maraming salamat po sa panonood ninyo. Shout out ka pala sa aming grupo sa Maltuda. Ang mga gwapo dyan ng mga tricycle na bumabiyahe. Maraming salamat sa inyo.
Places that I go inside my head. Try to replace the memories with silhouettes.